Hello mga mekos-mekos. <clears throat> Ito na naman po, magbabike na naman po si Irene. Para may pang para may pang upload sa YouTube ni Irene. Sa YouTube channel ni Irene. So today po ay August seventeenth, Sunday po. Medyo walang araw. Pero hindi naman siya malamig. Kaya kami ay maglalakwatsa. So, ito yung, ganito yung, oh, ngayon, super duper tahimik, gawa nga nung walang masyadong araw. So, matahimik ngayon ang Sunday ng Jupiter. <clears throat> So, ganito ang paligid ng Germany. Ito ay patatas. Uy, hinintay ako ni Mayor, oh. Dong! <laughs> So, this is a potato farm. Yan, patatas yan. Uy, apple! Ang dami! Ay, naku, everywhere lang dito yung apple, mga mekos-mekos. Alam nyo, hindi nyo kailangang magbili dito ng apple. Nguha lang kayo sa daan-daan. <laughs> Kasi natubo lang yung apple. Or, or sadya lang tila talagang tinanim ng mga people. Kasi mga tao dito mahilig sa natures eh. Ayan. Yan, kato, car, uh, potato farm pa din yan yung nandun. Ito naman ay mais. Ayan, ayan oh, mais. Ang lawak oh. Malalawak yung mga farm dito. Malalawak ang mga farm dito. Kaya hindi kalugi mag, magtanim. Or siguro, I don't know lang ha. Pero pro, ano nga ba yung ano nito? Yung um, tawag dito? Kada kwadro-kwadra yata, uh, square per square meter yata, or or uh, hindi hindi ako sure. Nabanggit lang ni Habi kasi si Habi is farmer. Um, yung bayad ng yan, like itong itong one hectares na yan, one hectare, so mga one hectare, so mga Nandyan yan sa mga sa twenty thousand yung farm na, yung isang bagsakan ba. Kasi kinakanbas na yan mag, mag, magtanim yung mga farm dito kung, kung saan yan ibabagsak. Tapos may company na yan kukuha dyan, sabihin, oh ito ganito kalawak, okay twenty thousand yan, yan mga ganun. Oh ito ten thousand, oh ito thirty, oh ito forty, depende sa lawak. Every year yan. O di ba hindi ka nalugi? Ah, na may magbike, uy, maglagot ang kung na magbike. Wala bang sa akong karsada? So, uwa. So, ito na yon, papunta na kaming Kivla. <laughs> O, ganito dito mga mekos-mekos, nililinisan talaga nila yung mga daan ng kalsada. Yan, tulad niyan. Ang maglilinis niyan ay syempre yung gobyerno dito. Twice a year yan, mag, mag-cutting grass yan sa buong ah, mga kalsada dito or daanan yan. Ito tapos na yan kaya wala na. Eh, dito naman, minsan kasi ito yung belong sa ibang ganito, tapos ito naman iba. Kaya iba-iba, hindi, hindi lahat pari-parihas. So, ayan yung aking tour guide here, Kuesters.
Was?
That's my tour guide for today. <laughs> My enemy, my findy, my life, my friend, my home, and my <laughs> habibi. <laughs> Let us welcome Tom Cruise. <laughs> Mm.
Ja, ich
Ako ba na budlot? <laughs> Oh, mo ni siya ang lake Lake diri sa Kervenheim. So, walay araw pero daghan og magbike karon kay normally ang uban ganahan og gan- ma, yung iba gusto nila yung hindi masyadong mainit tulad nito ba, mag-bike. At saka yung weather is katamtaman lang din talaga. Presko talaga, twenty-one degrees lang ba. So, ah, yung iba gustong magbabike.
Di da di da di da dang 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 da dang dang dang. Ging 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 ging. Balag sabihan ako ng ano na timang kay nagbabike, nagvideo, I don't care. Basta mag-video ko para may may content lang ako. Ikot-ikotin din natin yung camera kasi naka ano naman to, naka selfie stick. Yan ang lake dito sa Korvenheim. Ito yung malapit na lake dito sa amin. Binabike lang. In, anyway, maraming maraming mga lake dito sa area namin. Binabike lang namin. Hala, bakit may car dito? Loko. May car dito. Ayun o. Sa unahan. Ay, nahiya akong mag-video kasi talaga pagka ano. Kasi alam nyo naman, hindi dito pwede mag-video ng iba. Kasi mga private yung mga German masyado sa buhay nila. Uy. So, ay ganyan ko lang yung camera. Kasi may car. Dumaan na yung car. Ayan yung lake dito. Pwede na pala dito daanan ng car. Aha. O, tignan nyo, malinis oh. O, diba? Naka-cutting grass. Ah. Cloudy yung ano, panahon cloudy, way lami. Way lami siya kay medyo alam niyo naman pag cloudy malungkot yung <coughs> feeling natin pag ganito yung panahon, no? Pero wala eh, nature's talaga yan eh. Mag-shining, mag-cloudy, mag-raining. Ah, nature's ng earth yan, hindi makokontrol. Kaya, ah, be happy with it na lang. Hadaray, balas Batman dyan. Ay, basta magbabike kami. Rain or shine, hala, maglakwat sa si Irene, adaray. Only Sabado Linggo lang din kay pag Monday to Friday, Diyos ko, busy-busy man si Irene yan sa kakakayod kalabaw eh. Nung kahapon is Sabado, maghapon akong naguna. Maghapon lang akong naglinis sa aming garden. Ngayon naman, pagising ko eight thirty, nagdamo-damo agad ako, nag-ayos ako sa aking glass house, sa mga pechay ko, kay nanubo na yung mga pechay ko. Inilagay ko sa pwesto. Tapos, ngayon, oh, lakwat siya na naman, oh.
Yan lang ang buhay dito since dalawa lang naman kami sa amin. Ako lang naman at si Hubby. Oh, malinis dito, oh. Bagong linis lang, oh. Ayan, oh. Yun ang maganda dito, eh. Automatic. Mayroong nakalaan talagang maglinis talaga. Pagka alam nila na medyo ma, ano na, madami, mahaba na yung damo, ayan, nililinisan nila yan dito. Uh, di ba malinis? Mm. Oh, ang ganda magbike, malinis, oh. Di ba? Ganun dito, yun ang ganda dito sa Germany. Medyo hindi corrupt yung gobyerno dito ba? Hello. So, ayan ang lake sa Kervenheim pa din. Ayan ang lake, ang haba ng lake. At ang daming mga pink flowers, oh. Pero ang linis, ang linis, ang linis. Pag magtubo na ulit yan, green, green na naman yan. Normally, very beautiful dito pag herbs. So, next month ay herbs na kami. So, maganda na ang, ang paligid na naman kay colorful ang Europe kapag herb. Buong Europe yan. Colorful pag herbs. So, maganda din yung herbs. Ang hindi lang maganda dito is winter. Kay super duper. <laughs> Super duper lang balis, kumbaga boring. Papasok na kami dito sa ah, I don't know. Papunta na itong Kevin Dong. Yes. Tidididididididing. Kailangan mag-signal ng ganyan pag mag-ikot kay minsan may mabibilis na mga ano, Fahrrader. Ay, eh, wait lang, tanggalin ko na yung camera. Hindi na ako magkakamera. <laughs> Kasi may nasasalubong akong mga people.